Did you know guys, season ng dragon fruit dito sa Pilipinas, nagsisimula sa June to September ang peak season nito. Madaming benefits ang dragon fruit. Good for health bones, improves heart health, antioxidant, and anti-cancer at marami pang iba. Sobrang ganda at malalaki ang bunga ng dragon fruit dito sa farm namin. Basta maganda yung management tulad ng pagpupruning at pag-aabono. Isang taon na pala ang tanim namin na dragon fruit at umaabot ito hanggang fifteen years basta nakakoncrete at tamang pamaraan ng pag-aalaga. Mga dapat gawin at alam mo bago magtanim ng dragon fruits. Una, location. Direct sunlight o nasisikatan ng araw. Mas gustong gusto kasi ng dragon fruit pag naarawan para mas malaki ang mga bunga versus sa shaded area. Kung mapapansin nyo, kapag namumunga, ang liliit. Ikalawa, semento ang poste at tinagyan ng gulong. Ang dragon fruit kasi umabot hanggang fifteen years o mahigit pa para mas matibay at pangmatagalan kaysa sa gumamit ng posteng kahoy. Umabot lang ito ng isa or dalawang taon kasi nabubulok. Naglagay kami ng gulong sa pinagtamnan namin kasi pag may erosion ng soil, nawawash out. At kung may mga vermicast, vermicompost kayo, pwede kayong maglagay dyan. Ikatlo, ngayon, dapat natin alam ang distansya ng bawat poste bago magtanim. Ang distansya, two point two by two point one. Kung malawak ang iyong bakuran, gawin nyo itong two point five by two point five, mas maganda pa. By meters po tayo. Mahalagang malaman natin para hindi magiging overcrowded o hindi magkakalapit. At syempre, pag nag-harvest kayo, makakadaan kayo. Ngayon ay month of September. Season pa ng dragon fruits. By month of December, pwede na tayong magtanim. Yung mga nagbunga na cuttings, yun yung pwede nating pwedeng pangtanim. Kasi yun yung matured ideal yun. Kung paano magtanim guys, sa December at January kami magtatanim ng madaming dragon fruits. So ngayon, gagawa pa kami ng madaming mga poste. Diyan naman yung plantation namin ng kalamansi. Bale may forty na tanim kami. So magtatanim pa tayo ng madami. Kung gusto nyo ng ganitong content, pagkakalamansi, pagpapatubo ng kabuting saging at dragon fruits, tilapia farming, hydroponics at marami pang iba. Follow or subscribe. Maraming salamat.